Kaya nga SUV eh. Service Utility Vehicle. Bawi-bawi lang. Hello mga Kawinners! Fourth quarter na, di ba? Pero ito, mga nasa last 5 minutes na ng ating ball game. Samahan nyo ako. Tingnan natin kung ano na ba development ng ating munting pangarap. Let's go! Ayan. Ito na, ito na. Okay, okay na. May bubong na, oh. Diba? Tapos ito, mayroon na rin tayong garahe. Nakaporma na. Ayan, oh. Good morning, Roger. Roger, hello, Roger, Roger. Oh, break time, break time. Sakto dating natin, break time. Oh, idol, oh. Idol. Grabe, oh. Mahiya ito, eh. Si Romnick Sarmenta ka ba? Ayaw ba? Oh?
Di ah.
Di ah? Ready na yung tiles natin para sa ating banyo. Si Mr. Mixer. Ito na, ito na. Nakaporma na. Ano na to, di ba? Pang drywalling natin, engineer.
Oh, drywall.
Ha?
Drywall.
Sakto ba yung bilang mo?
Tinitingnan ko kung matibay eh.
Matibay. Kasi tibay ba yan ang tuhod mo?
Ay, hindi.
Ha?
May ano yan, tuhod.
<laughs> Ayan o. Foreman!
Ah, sir. Kaya sir.
Ah, pagkatapos mag-foreman, mag-five man.
Merinda.
Ha? Right minus wrong, laging wrong. <laughs>
Okay na yan.
Ito, best friend to ni engineer eh, si Juni. Ang problema, sakit sa ulo. <laughs> Oh, plastering na, plastering, plastering. Ito pa, oh. Diba? Oof. Ito mahirap dito sa Nueva Ecija. Very unpredictable. Maaraw, maulan, kaya kailangan laging safety, no? Dapat laging covered ang mga area. Head coach, ano ba problema? Walang pintura, walang tubular. Ano problema? Ha? Wala tayo sa game plan. Pera ang problema. <laughs> Yan, no? Laki ng problema ko. Anong problema?
Pera.
Ako hindi. Problema ikaw. <laughs> Tsaka pera. <laughs> Boss Johnny, TikTok yata ang inaano mo, ha? Pinanonood mo dyan, ha? <laughs> Ito si Mr. Chess Master.
Tanim ba kayo na lagaring bakal?
Ah, pag walang ginagawa, chess ang nilalaro. Diba?
Parang
Ano yun? Maliit lang.
Ito ang tandem, tiga piko, tiga pala. Ini, tiga hatag ng kwarta.
taga-diin.
Ini, way kwarta. <laughs> Way kwarta.
Sila.
Bumili na tayo ng toilet bowl, diba? Ayan si engineer, oh, binabantayan. Diba? Ayan. Ayan, bumili na rin tayo ng shower. Ito, parang ganito yung binili natin. Diba? Gusto natin kompleto. Kompleto. Makakabawi din ako kay Joey. Ayan, oh. <laughs> Lahat ng labo, lahat ng bowl namin dito. Ayun, malaki pa. Tanggalin mo yung bag dyan. Marami pa. Mababawian ko din ang SUV ni engineer. Bawi-bawi lang. <laughs> Kaya nga SUV eh. Service Utility Vehicle. Bawi-bawi lang. Ayan na sila idol. Ayun. Sofa. Ito pa, may pahabol pa. Okay. Salamat. Idol, salamat, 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 idol. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you po. Bye-bye.
Shoutout po sa nanay ko.
Shout out mga tiga Cabanatuan to. Salamat. Yes, sir. Salamat, idol. Bye. Nabili nga namin lahat ng gusto namin bilhin. Ang problema, Tom Goods na kami dahil <laughs> hindi pa kami nagla-lunch. Diba? Ito, oh, si Juni, oh, umiinit na yung ulo, gutom, oh. Si Juni, oh. Ano, engineer? Engineer?
Nag-aantay din lang gunisa.
Ilang piraso na yan? Kanina, dalawa lang.
<laughs> Walo.
Walo. <laughs> Walo na ang kakainin. <laughs> Tom Goods na. Alas 3 na eh. <laughs> Ito na ang ating plumber. Yun! Jay! Yun, oh. Ito si Robert Jaworski. <laughs> Yan yung mag-ano ng analog windows. Ito si Glenn Capacio, painter natin. <laughs> Sabi ko sa'yo, todo-todo na. Force na kami, oh, di ba? Si engineer. Yan, oh, head coach. Tsaka si Glenn Capacio. Kanina si Robert Jaworski, grabe. Star-studded. <laughs> Uy, bibisita tayo, Coach Alan in the house. Ito, si head coach. Head coach ito, head coach. Ito si Engineer Joey, head coach dating niyan. Ay, ito mga player niya. Yan, yan. Basketball pa rin tayo. Construction, pero basketball. Ayan, oh, di ba? Desisyon naman yan, engineer. Para pag nasisi, ikaw din. Di ba? Di ba? Okay, ganun yun. Ganun lang yan. Head coach ka eh. Panindigan mo, panalo, talo. Di ba? Oh, di ba? Tama ba? Tama.
Ito yung van mo? Dumating?
<laughs>